In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating oras alas dose uno ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa ating mga headlines, ang Philippine General Hospital magbabalik na sa normal na operasyon sa susunod na linggo matapos ang insidente ng sunog.
Isang grupo naman patuloy ang panawagan para makuha ang allowance ng mga health workers. Pamahalaan tila nagbingi-bingihan lang daw.
Nasa likod ng maling listahan ng mga sangkot sa katiwalian sa N F A, pinaiimbestigahan ng Office of the Ombudsman.
Pangulong Marcos pabalik na ng Pilipinas matapos ang limang araw na work at state visit.
New Philippine Passport Act, nilagdaan na ni Pangulong Marcos bilang batas.
Bagong Pilipinas campaign idinepensa ng House leaders matapos tawaging full of empty promises.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito po ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw po ngayon ng Sabado, March sixteen, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye po ng ating mga balita, mga kabrigada. Asahan nang makakabalik sa normal ang operasyon ng Philippine General Hospital matapos ang nangyaring sunog noong Miyerkules. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay P G H Coordinator for Public Affairs, Doctor Jonas Del Rosario, sinabi nitong isinasaayos na nila ang ospital para sa susunod na linggo. Kasabay nito nanawagan ng opisyal sa publiko at sa iba na sa iba muna dalhin ang isang taong may sakit, partikular na yung may mga karamdaman na hindi naman malala. Sa ngayon daw kasi nililimitahan muna nila ang pagtanggap ng mga pasyente lalo na sa mga emergency room.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, patuloy na nananawagan ang grupo ng mga health workers sa pribadong sektor na ibigay na sa kanila ang ipinangakong health emergency allowance ng gobyerno. Hanggang ngayon kasi mga kabrigada, hindi pa rin natatanggap ng karamihang healthcare workers ang nasabing allowance, partikular na ang nasa pribadong sektor. Sa panayam ng Brigada News F M kay United Private Hospital Union of the Philippines spokesperson Che Ignacio, napakarami na nilang idinaos na kilos protesta, pero sa kabila nito ay wala pa rin silang naririnig na kahit na ano mula sa Department of Health.
Ganun na lamang yung pag-i-ignore po nila sa amin. Nagbibingi-bingihan sila doon sa mga uh, rally po namin, mga sinisigaw namin sa lansangan regarding po dati sa health emergency allowance po namin.
Hmm.
Ano po?
Ang ipinagtataka pa raw ng mga ito bakit hanggang ngayon ay wala pang nakararating na pondo sa kanila. Ipinaliwanag na rin anya kasi sa kanila ng Department of Budget and Management na matagal nang nai-release ang pondo sa Department of Health.
Yung pondo po para sa health emergency allowance, eh, nabigay na po nila sa D O H nung January pa lang.
Mm-hmm. Aha.
nineteen point two billion of it.
Mm-hmm.
So, ngayon, nakakapagtaka talaga bakit ano, hanggang ngayon wala pa silang binibigay.
Sa huli ay iginiit ng opisyal na dapat nang maibigay sa kanila ang perang nakalaan para sa kanila dahil pinagtibay at nakaayon naman ito sa batas.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nilinaw ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go na importanteng magkaroon ng sapat na pondo ang pinaplanong pag-upgrade sa mga ospital sa bansa. Ito ay upang maiwasan ang epekto ng white elephant sa gobyerno. Kaugnay nito, hiningi ng senador sa mga concerned government agencies na tiyakin ang pagpondo sa Health Facility Enhancement Program ng Department of Health. Ayon kay Go, ang white elephant ay tumutukoy sa mga proyekto ng gobyerno na naitayo pero hindi naman naging functional dahil sa kakulangan ng pondong gagamitin sa operasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, bubuo ng task force ang Department of Interior and Local Government o D I L G para silipin ang posibleng pananagutan ng local government officials sa itinayong resort sa protected area ng Chocolate Hills sa Bohol. Nakatuon ang bubuing team sa mga isyu na nakapalibot sa konstruksyon ng nasabing resort. Mababatid mga kabrigada na una nang sinabi ni D I L G Secretary Benhur Abalos na kung mapatunayang may pagkukulang at irregularidad sa panig ng mga lokal na opisyal, hindi sila magdadalawang isip na gumawa ng legal na hakbang. Samantala, sinabi naman ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R na maaaring umabot sa multang five million pesos ang kontrobersyal na resort matapos mag-operate ng walang Environmental Compliance Certificate o E C C.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tanggap na tayo ng mga report. Nasa likod ng maling listahan ng mga sangkot sa katiwalian sa N F A, pinaiimbestigahan ng Office of the Ombudsman. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inatasan ni Ombudsman Samuel Martires si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na imbestigahan ang nasa likod ng maling listahan ng N F A officials na sangkot sa maanomalyang bentahan ng rice buffer stocks. Ito ay makaraang bawiin ng Office of the Ombudsman ang Preventive Suspension Order laban sa dalawampu't tatlong empleyado ng N F A matapos makita ng mga investigador mula sa kanilang tanggapan na maling datos ang nasa listahan. Ayon kay Ombudsman Martires, dapat magsagawa ng investigasyon si Secretary Laurel upang malinawan sa sinasabi ng ilang kawani ng N F A na hindi tama ang listahan ng mga pinatawan ng preventive suspension. Aniya, may mga patay na o di kaya ay retirado na sa inilabas na listahan. Dagdag pa ni Martires, ang N F A ang nagbigay ng listahan kay Laurel bago ito na isumite sa tanggapan ng Ombudsman, kaya nais itong malaman ng kalihim kung may gustong sumabotahe sa kanya. Samantala, naniniwala naman ang Ombudsman na walang alam ang kalihim kung may patay o retirado na sa listahang isinumite sa kanilang tanggapan. In the heart of changing lives, Ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pabalik na ng bansa si Pangulong Bongbong Marcos mula sa Czech Republic. Nabatid na nagtungo ang Pangulo sa Germany para sa work visit saka tumuloy sa Czech Republic para naman sa isang state visit. Inilarawan ni Marcos na naging produktibo ang uh, maikling araw ng pananatili sa Prague, ang kapital ng Czech Republic. Nagkaroon ng pagkakataon si Pangulong Marcos na makipagpulong sa matataas na opisyal ng Czech Republic kung saan naging sentro ng kanilang pag-usap ang tungkol sa trade investment at kapakanan ng mga manggagawang Pilipino, habang uh, iuwi naman ng presidente ang two hundred twenty billion pesos na investment deals mula sa Germany. Samantala, mamayang hapon ang inaasang dating ng Pangulong Marcos sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang New Philippine Passport Act nilagdaan na po ni Pangulong Marcos bilang batas. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ganap ng batas ang New Philippine Passport Act matapos itong lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa ilalim ng New Philippine Passport Act, inatasan ng D F A na magtatag at magpanatili ng isang online application portal and electronic one-stop shop na madaling ma-access sa kanilang official website. Ang Republic Act Number eleven ninety-eight thirty-one na nilagdaan itong March eleven ay mag-aamyenda sa umiiral na Republic Act Number eight two three nine or the Passport of nineteen ninety-six. Sa ilalim nito, pinahihintulutan na ang D F A na mag-alok ng off-site at mobile passport services sa mga lugar na nasa labas ng consular office at foreign service post. Inaatasan din ng bagong batas ang D F A na i-accommodate ang mga aplikasyon ng regular na pasaporte ng mga senior citizens, P W D, buntis, menor de edad na pitong taong gulang pababa, solo parents, O F W at mga individual na may emergency at exceptional cases. Mahaharap naman sa pagkakakulong ng hindi bababa sa labindalawang taon o pagmumulta ng hindi bababa sa isang milyon at hindi lalagpas sa dalawang milyon ang sinumang individual o entity na magko-confiscate, retains o withholds ng mga passport ng walang legal authority. fifteen years imprisonment at multa naman na hindi bababa sa isandaang libong piso at hindi lalagpas sa two hundred fifty thousand ang kakaharapin ng mga mamemeke ng pasaporte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bagong Pilipinas campaign naman, mga kabrigada, idinepensa ng House leaders matapos tawaging full of empty promises. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Masyado pa umanong maaga para batikusin at sabihing palpak ang inilunsad na Bagong Pilipinas campaign ng Administrasyong Marcos. Tugon nito ng ilang House leaders matapos igiit ni retired Senior Associate Justice Antonio Carpio na puro pangako na walang laman ang kampanya na ikinasa ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa pulong balitaan sa Kamara, binigyang diin ni Anakalusugan Party List Representative Ray Reyes na wala pang tatlong buwan mula nang simulan ang Bagong Pilipinas, kaya hindi pa nabibigyan ng pagkakataong makita ang performance nito. Binanggit ng mga mambabatas ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na pinangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez bilang tugon sa hamon ni Marcos kung saan libo-libong individual na ang nakinabang. Sa katunayan, ibinida ni Deputy Majority Leader Janette Garin na sa kanyang distrito sa Iloilo ay maraming residente ang natulungan ng B P S F na isang one-stop service caravan para sa mga serbisyo ng gobyerno. Dagdag pa ni A C T C I S Party List Representative Erwin Tulfo, hindi naman overnight ang pagresolba sa mga suliranin ng bansa at ang Bagong Pilipinas ay inilunsad upang iangat ang mga Pilipino mula sa kahirapan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dating Senator Honasan, ipinuntong may totoong threat sa usaping agawan sa West Philippine Sea. Mobilization sa bansa kailangan pa umanong paigtingin. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Binigyan diin ni dating Senator Gringo Honasan na mahalagang magkaroon ng plano ang bansa sa pagdepensa nito sa sarili niyang kasarinlan. Ayon kay Honasan, marahil ang rason sa likod ng partisan politics o pagprioridad ng mga political parties sa kanilang sariling interes ay hindi nila nakikitang may totoong threat sa usaping agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Kaugnay nito, marapat umanong maintindihan ng mga ito na wala ng panahon ng bansa na mag-away-away sa isa't isa. Dagdag pa niya, kailangan din mapaigting ang mobilization sa bansa mula sa mga bata, matanda, senior citizen, babae at lalaki. Maalala sa huling naging pangaras ng China ay may apat na tauhan ng Philippine Navy ang nasugatan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dalawang estudyante patay nang mabangga ang minamanehong motorsiklo sa nakaparadang truck. Brigada Jeremy Baal, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mahigit sa kalahati ng mga barangay sa lungsod ng Himamaylan ang humaharap sa problema sa kulang na supply ng tubig. Sa pahayag ni Mayor Raymond Tongson, labing isa sa labing siyam na mga barangay sa kanilang lungsod ang apektado ng kulang na tubig. Ang sobrang init naman dulot ng El Nino phenomenon ang naging dahilan sa pagtuyo ng tubig sa mga poso, balon at mga sapa. Sa ngayon ay hinihintay pa ng alkalde ang rekomendasyon ng City Disaster Risk Reduction Management Council may kaugnay sa pagdeklarar ng state of calamity. Dagdag pa ni Tongson, patuloy ang kanilang aksyon sa pagbigay ng tubig na maiinom sa mga apektadong residente kung saan sila ay naglalagay ng mga mobile water stations. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jeremy Toreno Paal ng one oh three point one Brigada News F M Bacolod, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Bureau of Fire Protection sa Region six nagtala ng isandaan anim na siyam na mga insidente po ng sunog sa loob lamang ng sampung araw. Brigada Marivic Ilin, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi bababa sa isang daan animnapu't siyam na insidente ng sunog sa buong Western Visayas ang naiulat at nirespondihan ng Bureau of Fire Protection Region six sa loob lamang ng sampung araw sa buwan ng Marso. Base sa pamunuan ng B F P Region six, isang daan at walo ang naklasify bilang non-structural o grass o forest fires, limampu't walo ang structural at tatlo ang vehicular. Makikita sa record na ang Iloilo ang may pinakamataas na bilang ng insidente ng sunog sa loob ng sampung araw na may kabuang pitungput walo. Sinundan ito ng Negros Occidental na may animnapu't anim na insidente ng sunog, Aklan na may walo, Guimaras na may pito at may taglima sa Antique at Capiz. Pinayuhan naman ng B F P Region six ang publiko na maging maingat lalo na sa pagtatapon ng mga basura katulad ng nasusunog na mga dahon, tamang pagpatay sa mga upos ng sigarilyo, pagluluto sa kusina, pag-check up ng mga electrical wiring at pag-iwas sa paggawa ng octopus connections upang maiwasan ang posibleng panganib. In the heart of changing lives, ako si Brigadang Marivic Ilin, ninety-nine point three, Brigada News F M Kalibo, the Music News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa ating kaalamang pangkalusugan, mga kabrigada, napapansin niyo bang madalas ang pagdurugo ng inyong gilagid? Narito ang ilan sa mga posibleng dahilan. Gingivitis, isang impeksyon sa gums na sanhi ng bakterya. Pagkakaroon ng plaque, isang malambot na layer ng bakterya na nabubuo sa ngipin at sa gilagid. Paggamit ng maling toothbrush at maling paraan ng pagsisipilyo ay nakapipinsala sa gums at nagriresulta sa pagdurugo. Malnutrisyon, ang kakulangan sa ilang mahalagang bitamina at mineral tulad ng vitamin C ay maaaring magdulot ng bleeding sa gums. Pagbubuntis, sa ilalim ng hormonal changes sa panahon ng pagbubuntis, maaaring tumaas ang sensitibidad ng gums at maaaring ito ay magdulot ng pagdurugo. Kabrigada, alagaan ang kalusugan ng malayo sa karamdaman. Yan ang paalala ng Mom's Love E S one Capsule na tutulungan ang mga breastfeeding moms na mabigyan ng maraming sustansya si baby. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak and stunting now. Mag Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, wala pong nakikitang sama ng panahon sa loob at labas ng bansa pero nariyan pa rin ang Northeast Monsoon o amihan at ang Easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan po ang katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may mahinang kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi po ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at ang Cagayan Valley dulot ng Northeast Monsoon. Maliban dito mga kabrigada, apektado rin ng easterlies at localized thunderstorms ang nalalabing bahagi po ng Luzon, kaya posibleng magkaroon ng katamtaman hanggang sa maulap na kalangitan na may kasama pong pulo-pulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Samantala makakaranas ng maalinsangang panahon sa bahagi ng Palawan, Visayas, Mindanao, dulot naman ng easterlies.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyo pong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ang init, mausok, lahat ay tila ba ang lalim ng iniisip, nakasimangot, busy sa katabi, kunot noo sa taas ng listahan ng mga bayarin. Ang ingay, buhay kalsada nga naman.
Kuya, bayad po.
Salamat! Basta ako, kayod lang ng kayod sa araw-araw. Kampante ako, naka-Power Cells Herbal Capsule ata to. So paano? Bukas ulit?
Mahalagang paalala, ang produktong Power Cells brand ay hindi gamot at hindi maaaring gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Sarge, good job! Mission accomplished! Uwi na.
Thank you, sir. Excited na nga ako mag-report kay Missus eh.
Eh, dapat no retreat, no surrender din ah.
Huwag sayangin ang bakasyon. Proper diet at exercise, bigyan ng atensyon. At sa tulong ng Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule na may ginseng, ginkgo biloba at tongkat ali, aarangkada ang misyon.
Honey, I'm home! Reporting for duty!
O sige nga, attention!
Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule. Available in all leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Oh, matamlay ka na naman ah. Okay ka lang? Relax lang. Inumin mo muna tong Maxan Coffee. Araw-araw akong umiinom nito dahil kailangang makapagpatuloy tayo sa buhay.